Okay, so tumawag sa atin dito kanina, uh, nasa lubong natin, no? At uh, tinawag tayo dito. So nag nagbibinta siya ng sarsa. So yun guys, uh, sakto kasi uh, kumita ako ng isang kilong sibuyas. Kaya yan, sa pagkakataong to, uh, yun, uh, medyo nag naglalakad lang kasi siya guys. Siya, oh. Yan. Naglalakad lang siya tsaka anong oras na. So uh, ramdam ko siya na kailangan niyang kumita, no? So yan, at uh, tawagin natin si Madam kasi ano, eh, uh, eh, uh, uh, yun, sakto lang yung pera ko, may ninety pesos ako dito, ubusin natin to. Iwan ko kung magkano to. Teka. Lobo ka? Ito yung ano, ito yung uh, ito yung kinita ko guys sa ninety pesos to. So yun, nakita natin si Madam dito, no? Lobo daw siya guys. Ayan, nine uh, pala si Madam. So ibig sabihin nun napakalayo ng pinanggalingan niya, no? So may binta siyang sarsa. So magkano yan, Madam?
twenty.
twenty, twenty pesos isa, no?
twenty pesos isa.
Ayan. Galing ka pang ano, malayo ka pa, no?
Opo, Taclobo.
Nilakad mo lang? Saan ka sa Taclobo?
Ah, opo. Sa Taclobo, sa Sentro Gid po. Sa ano.
Inay nga lang. Eh, madamo inang sarsa mo.
Ano na lang? fourteen pieces na lang.
Ay, fourteen pieces na lang.
Oo.
So, ito ninety pesos lang meron ako eh. Kaya ano, binta ko lang din sa sibuyas. Ayan. So, ilan ba to?
sixty.
<laughs> Tatlong piraso, sixty. So, bali eight lang. eight lang makukuha ko. Kasi ano, ito yung kita ko sa sibuyas, guys. Yan. So, bili natin kay Madam para, uh, ano, um, kay Madam para yun, parehas kaming may kita. <laughs> So, yan. Ito na, Madam. Kunin ko, kunin mo na itong, ano, pamba.
Salamat po.
Ah, sige, sa'yo na lang yung sampu. Kasi, ano, bali ninety kasi yan eh.
Opo.
ninety yung sibuyas ko. Sa'yo na lang yung sampu. Ah, pingin na lang akong apat. Opo. So, yung, tak yung Taclobo, guys, napakalayo, napakalayo nito. Tapos nilakad niya lang. No, napakalayo, ano, napakalayong barangay yun mula dito. Ah, mula dito, ah, mula Taclobo hanggang dito, Espanya. So, dadaan pa kasi yan ng Talaba, Kabitangahan. Ah, ano, binayaan natin, ah. Tsaka, ang dami pang barangay. So, ilang ilang meter pa yung nilakad niya, guys. So, napakalaya.
Ay po, salamat po, sir.
Ah, sige po, sige po, salamat. Sige, sige, salamat din. Guys, napakalayo ng nilakad niya, no? So, yun lang talaga yung pera natin, eighty, uh, ninety pesos. Ayan. Sige po, salamat ha, salamat. Sige po, thank you. So, diretso lang, diretso lang sa ginagawa po. So, napakalayo ng lugar, uh, napakalayo nung, ano, napakalayo nung nilak nilakbay niya, guys. Ano, so, yun, um, sa mga ganung, ganung sitwasyon kasi, guys, uh, na nararamdaman natin yung kasi parehas din tayong uh, nagchuchumaga lang sa mga, ano, sa mga barya-barya, no? Yan. Oh my God. Napakalayo kasi, hindi ko lang hindi ko lang ma-imagine, no, napakalayo kasi nung ano pinanggalingan niya at nilalakad niya lang. So ako nga eh, naglalako nga ako ng balot, eh, minumotor ko pa. Tsaka pagkadating ko sa area, doon lang ako naglalakad. So how much more yung napakalayo, ilang metro yung nilakad niya. Ilang kilometer yung nilakad niya, no. So yan.